Okay, sa mga hindi nakakaalam kung paano magbayad ng inyong internet sa GCash, ito tuturuan ko kayo, guys. So, pag nasa GCash na kayo, punta kayo dun sa bills. So, dyan, makikita nyo yung bills. And then, sa taas, hanapin nyo yung, dito, yung telecom. Ayan, yung telecom. Kasi sa PLDT tayo pupunta, guys. So, ayan, ilagay nyo lang sa taas dyan kung ano yung internet nyo. And then, ilagay nyo yung account number. So, takpan natin yung account number namin. At saka yung inyong Gmail account, ilagay nyo na rin para dun nyo ma-receive yung inyong receipt. After nyan, kung sigurado na kayo guys, ayan, double check nyo and then pwede nyo nang i-proceed yan. So, after nyo yung i-proceed guys, huwag nyo kalimutan kunin yung resibo. Pwede nyo i-download yung resibo yan or dahil dun sa email na nilagay nyo, kung wala kayong email, i-download nyo. Pero kung may email naman kayo, eh pwede rin namang huwag na. Ayan. Ito yung i-download natin. Merong arrow down dyan sa taas. Ayan. Kunin nyo lang yan and then pwede nyo nang i-download at nakapagbayad na kayo ng internet nyo. So, ganun lang.